Hello mga ka-reels. Ayan, mao na ni.
Tanghali.
Ito na po yung hinugasan ko kanina na isda. Ayan, nilagyan ko na ng mga sahog. Ayan. Ito po, kamatis, bawang, sili na green. Hawa di ay. Spring onions and luya. Tapos po, ang ititimpla po natin yan ay iodized salt. Tsaka lalagyan po natin ng virgin coconut oil para healthy.
Ng manipis na
Ito po ang ating virgin coconut oil. Ito po.
Commission on Elections, nagkaroon umano ng pag-abuso na idiskwalipika sa bidding ang Smartmatic para sa 2025 midterm elections ayon sa Korte Suprema.
Ito po ang virgin coconut oil.
Pinakamalaking balikatan exercises isasagawa sa April 22 hanggang May 10.
Oh, di aming nahihirapan ako kasi nag-aano ako ng hawak ako ng cellphone, tapos yung pusa pag binuksan ko to, aano siya.
Partisipasyon ng mga ahensya ng pamahalaan at armed forces ng iba pang mga bansa inaasahan.
So, thank you for watching.